Hello and welcome muli dito sa YouTube channel ko. Ngayon ay D I Y muna tayo, kaya wala munang intro-intro. Kaya ako naisipang gawin tong video na to kasi karaniwan may nakikita tayong Facebook post nagtatanong kung pwede ba pagsamahin yung gel battery at Lifepo four battery, at usually ang sagot nila ay hindi po pwede. Pero merong isang comment na nagbigay sa akin ng idea na mukhang po pwede pagsamahin sa system yung ating, uh, gel battery at Lifepo four battery. Uh, kailangan lang gumawa ng switch over. Uh, hindi ko lubusang naiintindihan kung ano yung ibig niya sabihin sa switch over, pero yan yung nagbigay sa akin ng idea para gumawa ng sistema para mapagsama yung gel battery at Lifepo four battery sa aking solar setup. Ang main reason bakit hindi pwedeng pagsamahin yung Lifepo four battery at yung ating gel battery sa ating solar setup ay dahil magkaiba yung kanilang voltage range. Ano? So kung titingnan natin yung voltage range ng ating gel battery, ito yan. Kung titingnan natin yung ating gel battery, ano, dito sa column na gel cell, yung ating voltage na full, fully charged ay twelve point eight five, samantalang yung fifty percent na charge ay nasa twelve point three five volts. Samantalang itong Lifepo four battery, uh, ang kanyang one hundred percent full charge ay thirteen point six volts at yung kanyang twenty percent, uh, charge ay nasa twelve point nine volts. So yan ay kung gagamitin natin yung eighty percent depth of discharge ng ating Lifepo four battery. Kaya kung titignan natin, fully charged pa yung gel battery pero nasa below advisable voltage range na yung ating Lifepo four battery. Kaya hindi maganda para sa magiging health ng ating Lifepo four battery kapag ganyan yung magiging system natin at maaabot yung ganyang kababang voltage. Sa kabilang banda naman, yung gel battery natin ay hindi natin magagamit sa sobrang taas na voltage kagaya ng kaya ng ating Lifepo four battery kasi mag-i-start siya ng fully charged ng twelve point eight five, samantalang yung twelve point eight five or almost twelve point nine volts ay nasa twenty percent depth of discharge na ng ating, uh, Lifepo four battery. Kaya yan yung isang, uh, pinakamatinding dahilan bakit, uh, ina-advise talaga nila na hindi pwedeng pagsamahin sa system yung ating Lifepo four battery at, uh, gel type battery. Bago ako magpatuloy, gusto ko muna ipakita sa inyo tong system na ginagamit ko. So meron tayong S N A D I inverter at, uh, S R N E charge controller. So makikita niyo dyan, kulang pa yung mga protection natin. Wala pa tayong S P D, wala pa tayong P V disconnect, at kung ano-ano pang mga disconnect para doon sa system natin. So kasalukuyan na nakalagay pa lang ay yung ating battery disconnect at yung ating disconnect para sa output ng ating, uh, inverter.
Ito naman yung gagamitin nating system sa battery natin. So meron tayong Channing na naka-parallel at Lifepo four thirty-two six fifty at meron tayong X-Power. Yan yung mga binuksan at binuo ko dun sa mga naunang video natin sa D I Y series. So meron tayo ritong relay, mechanical relay ito, uh, eighty amps pansamantala. Uh, mali kasi yung nabili kong solid state relay, pang A C siya. Akala ko okay lang siya sa D C. Yung pala hindi po pwede. And then of course meron tayong L V D, uh, low voltage disconnect. Ayan, makikita ninyo twelve point three volts yung reading dito. So almost the same doon sa reading doon sa ating, uh, M P P T. Okay, sa ngayon ang uh, harvest natin ay nasa sixty-five volts at uh, ngayon ay umaga pa lang, ano, mga seven A M pa lang ngayon. Tapos yung ating current na na-harvest ay mababa pa. So one point three four amps pa lang. So wala pa, mali, nasa nakalubog pa lang yung araw, palitaw pa lang ngayon. Tapos yan yung battery charge na natira doon sa ginamit natin magdamag. Ayan. Ngayon, ito yung pinaka main principle nung gagawin nating system. Ano? So makikita ninyo yung line diagram ng ating voltage. So mag-start tayo sa fully charged na thirteen point six. Yan yung pinakang full charge ng ating Lifepo four battery. And then, uh, babagsak siya ng twelve point eight five. Sa stage na yan, ang nakakonect na lang sa inverter natin ay yung gel battery. At, uh, dire-diretso yan na magdi-discharge hanggang sa marating niya yung twelve point three five volt. Yan sana yung pinaka-ideal voltage para i-disconnect natin yung inverter natin dun sa ating gel battery. Unfortunately, ang pinakamataas na, uh, L V D ni S N A T ay twelve volts. So hindi na natin matataasan yung L V D ni S N A T. So hinayaan ko na siya na mag-disconnect sa twelve volts kasi pagka-disconnect niya sa twelve volts, pag nawala yung load, uh, magpo-float ulit yan, tataas ulit ng konti yung voltage niyan, mga twelve point one or twelve point two. So ibig sabihin, uh, okay pa rin, medyo safe pa rin yung voltage na yan. Ngayon, yung state of charge natin ay nasa twelve point three. So malamang ang nakakonect ngayon dun sa ating inverter ay yung gel battery na lang kasi kung titignan natin yung line na uh, diagram natin para sa voltage, so from twelve point eight five up to twelve volts, ang nakakonect lang sa ating inverter ay yung ating gel battery. Ngayon, i-check natin yung voltage ng dalawa kung talagang naiwan yung ating Lifepo four sa twelve point eight, uh, volts. Ayan, so makikita natin yung ating Lifepo four battery ay naiwan ng twelve point eight nine volts. So safe na safe siya doon sa kanyang fifty percent, uh, sa kanyang twenty percent na state of charge.
So, yung X-Power uh, LiFePO four battery na yan, saka itong three two six fifty battery, magka-parallel yan. So, check din natin itong uh, isa pang LiFePO four battery kung talagang naiwan siya sa uh, safe voltage na twelve point eight five. Yan, nakita nyo naman twelve point eight nine. Ngayon, check natin itong uh, gel battery natin. So, ayan, makikita niyo nasa twelve point one five siya. Ano? At kasalukuyan, humuhugot ng kuryente yung ating inverter dahil meron pa tayong nakasinding uh, electric fan. Ngayon, para makasiguro tayo na wala talagang lumalabas na kuryente sa LiFePO four battery natin sa ganitong state ay clamp test natin, ano, dun sa, para makita natin yung ampere. So kung titingnan natin yung ampere na lumalabas dyan sa reading natin. Ayan, so makikita nyo zero point zero four, no, almost, uh, zero. So error lang yan ng ating tester, ng ating clamp meter. Okay, so yan, kahit nakatanggal yan, mayroong zero point zero four yan. Ibig sabihin, wala talagang current na lumalabas. Samantalang dito sa gel battery, papunta dun sa inverter, titignan natin, merong humuhugot dyan na nine ampere. So ibig sabihin, sa pagkakataong ito, ang gumagana lang ay yung ating gel battery. Nasunod natin yung line diagram na ginawa natin para dun sa ating voltage. Okay, kanina yung state of charge natin ay nasa below twelve point eight five. Ngayon, nasa thirteen point six na yung voltage natin. So, nakakonect na yung ating, uh, LiFePO four battery. At kung titignan natin, ang ampere, ang voltage natin ay sixteen sixty-two, and then yung ampere na naka-harvest natin ay sixteen to seventeen amps. Tapos, nakakuha na tayo ng fifty-one A H mula kanina umaga. So, ang oras ngayon ay mga alas dose na ng tanghali. Okay, so ngayon, i-check natin kung nasunod yung gusto nating mangyari base dun sa ating line diagram. So, tetest natin yan gamit yung tester. Una, i-check muna natin yung voltage ng bawat battery kung talagang, uh, nakaparallel na lahat yung battery natin from LiFePO four to gel battery. Pero bago yan, check muna natin yung, yung continuity nitong ating, uh, relay. Ayan, so makikita ninyo nag-react yung ating tester. Ibig sabihin, merong continuity doon sa, uh, relay para maging, uh, connected yung ating LiFePO four at yung ating gel battery. Ngayon naman, i-check natin yung voltage ng bawat battery kung talagang, uh, connected na sila, parallel, para, uh, makita natin kung nasatisfy natin yung gusto nating mangyari base doon sa ating line diagram na naandito sa lower left ng ating screen. I-set natin sa twenty volts itong ating tester para makita natin yung voltage ng bawat battery. So ayan, unahin natin itong LiFePO four battery na X-Power. So makikita natin nasa mahigit thirteen volts yung ating voltage. Then sunod naman natin itong three two six fifty battery. Ayan, nasa mahigit thirteen volts din yung kanyang voltage. At ito namang, uh, gel battery natin ay Nasa thirteen mahigit yung kanyang voltage. So makikita natin, uh, indication niyan na sila ay magkakaparallel na kasi almost the same yung kanilang voltage, same dito sa indicator ng ating L B D. Isa pang indication na connected talaga yung ating mga battery ay kung i-clamp meter natin yan, dapat may makuha tayong reading sa kanyang ampere. So yan, makikita ninyo, meron tayong eight amps na lumalakad sa sa wire na yan. Ibig sabihin, connected yung, uh, battery na yan dun sa ating system. Kasi kung walang kuryenteng dumadaloy dyan, ibig sabihin dapat walang reading na makikita dito sa ating clamp meter. To summarize, kapag yung ating voltage ay above twelve point eight five volts na, ibig sabihin yung lahat ng ating battery ay connected na in parallel at nagagamit na siya ng ating inverter para sa mga loads. And then, maulit yung cycle pag nag-discharge ulit siya pagdating ng gabi. Mamaya, ipapakita ko yung line diagram nitong ating circuit at bago yan, uh, gusto ko munang sabihin kung ano yung advantage ng system na to. Isang advantage nito ay yung, uh, voltage range ng iyong system. So akalain mo from thirteen point six up to twelve point three five volts. So napakalaking difference ng voltage nun at magagamit mo yung, yung system from thirteen point six up to twelve point three five volts. Unlike kung yan ay Lifepo four lang, so magagamit mo lang siya up to, uh, from thirteen point six volts up to twelve point eight five volts. Isa pa sa pinakamalaking, uh, advantage ng system na to ay kung gumagamit ka ng S N A D I inverter. Kasi yung S N A D I inverter hanggang twelve volts lang yung maximum low voltage disconnect niya. Hindi na natin matataasan up to twelve point eight five. Yung iba, may ginagalaw sila sa loob ng inverter para, uh, ga-, pwedeng gamitan ng L B D. Kasi, uh, pag ginamitan mo directly ng L B D nang hindi mo binabago yung system dun sa loob ng inverter, kapag dinisconnect mo yung battery sa inverter, mamamatay ito. At kahit i-connect mo yon yung battery doon sa terminal ng iyong inverter, hindi siya sisindi ng kusa unless pindutin mo ulit yung power button. So sa system na to, uh, iseset mo lang yung low voltage disconnect mo ng twelve volts at hindi masisira yung Lifepo four battery mo kasi sasaluhin ng gel battery yung low voltage disconnect na twelve volts. Ngayon, dahil hindi na natin maipakita yung ating wiring dahil nakatago na yung ibang wire natin, so gumawa na lang ako ng diagram para masundan ninyo kung ano yung ginawa ko rito sa system ko. So ito yung ating diagram. So makikita natin yung L B D natin ay iseset natin sa twelve point eight volts na disconnect and then thirteen volt na reconnect. Ano? So ibig sabihin yan, at twelve point eight volts mag-open yung ating relay. Mawawala yung connection between LiFePO four and dun sa ating inverter, as well as dun sa ating S C C. Mawawala yung connection niya kapag na-reach niya yung, uh, twelve point eight volts kapag siya ay nagdi-discharge. And then pag nagcha-charge siya, pagdating ng thirteen volts, magko-close yung ating relay, so magiging connected siya dun sa ating gel battery, sa ating S C C at dun sa ating inverter. So kung titignan ninyo, ang pinakang host dito na battery ay yung ating gel battery. So yung ating, ah, L V D module ay naka-rely din doon sa voltage ng ating gel battery. So pag, ah, lubog ng araw, malulobat yung ating battery, ah, babagsak siya below twelve point eight volts, kakalas yung LiFePO four, and then, ah, si gel na lang yung nakakonect sa ating S C C at doon sa ating inverter. So kung na-discharge yan hanggang sa twelve volts, di-disconnect naman ng kusa yung inverter doon sa ating gel battery. At pagdating ng araw, uh, magcha-charge ulit yung battery natin, yung gel battery natin. At pag na-reach niya yung thirteen volts na voltage ng ating gel battery, ko-connecta rin yung LiFePO four battery, mag-i-start na rin siyang mag-charge mula doon sa ating S C C. So yun yung magiging cycle ng ating, uh, system. So sana ay, uh, nagustuhan ninyo, at kung may nakita kayong mali, I am willing na tanggapin kung ano yung recommendation ninyo, baka sakaling mas maganda. Hanggang dyan lang muna, and I hope you like it, and syempre, see you on my next video.